Paano makontrol ang rice stem borer? Ang rice stem borer ay isa sa mga pangunahing peste na nakakasira ng ani ng palay. Ngunit huwag mag-alala, mga kamagsasaka. May mga paraan upang makontrol ito at mapanatili ang masaganang ani. Una, kilalanin ang epekto ng rice stem borer. Ang dead heart ay kapag natuyo ang sentrong bahagi ng tanim habang ang whitehead ay kapag maputi at walang laman ang butil ng palay. Ang mga ito ay palatandaan ng pag-atake ng peste. Pangalawa, maglinis ng bukirin pagkatapos ng anihan. Siguraduhing alisin ang mga tirang dayami at pinagputulan ng palay na maaaring pamahayan ng mga itlog at uod ng stem borer. Pangatlo, magtanim ng tamang dami ng binhi. Iwasan ang sobrang siksik na tanim dahil mas madaling maapektuhan ng peste ang ganitong kondisyon. Pang-apat, gumamit ng biological control tulad ng Trichogramma parasitoids. Ang mga ito ay tumutulong sa pagkontrol ng population ng rice stem borer sa natural na paraan. Kung kinakailangan, gumamit ng tamang pestisidyo. Siguraduhing sundin ang gabay ng mga eksperto sa agrikultura at huwag sosobrahan ang paggamit upang hindi makasama sa kalikasan. Higit sa lahat, magtulungan sa inyong komunidad. Ang sabay-sabay na pagtatanim or synchronous planting ay isang epektibong paraan upang mabawasan ang pagkalat ng mga peste. Sa wastong kaalaman at pagkilos, kayang-kaya nating kontrolin ang rice stem borer. Sama-sama nating palakasin ang ating ani para sa mas masaganang ani at maunlad na pamumuhay.